Hello, hello. Kumusta na usab kaninyong tanan, mga kalanog, mga hinigugma, mga shout out sa tanan, tanan gyud mga kaigsuonan sa tibok naong sa kalibutan ug sa atong nga mga supporter, no, ni atong YouTube channel Rex Apa Lanog sa Gugma sa Dios. Pasensya, mga kalanog, wala pa ta maka-upload og mga kanta tungod kay gipahiluna pa nako ang mga kanta nga akong gipang-compose nga mga bag-o, no. Kumusta ninyong tanan sa ako nga mga supporter sa ato nga mga alawiton? Dili mo nako matagsa-tagsa, mga igsuon, pero magpasalamat jud ko mga subscriber, mga followers nga atong YouTube nag-anam-anam, nag-anam-anam. Na mohangyo ko ninyo nga ang ato nga YouTube channel inyong masuportahan at tangi kanunay ninyo aron nga sa diha nga doon na i-upload, masunod niyo kanunay nya. Ay kalimot i-like, i-share og i-subscribe ang usab ang ato nga mga videos, mga kalanog. Shout out sa akong amigo nga batanon nga wa pa mi makita pod personal, unya nagsunod gyud siya niining ato nga programa, no. Atong igsuon si James Alonso. Suportayo usab ninyo, mga kalanog, ang iyahang YouTube channel, no, Adventistang Kompositor, no. Maayo pod nga mohimo og mga alawiton sa ka batanon lang sa paghimaya sa Ginoo. No, ingon ang Unang Korinto 10:31, sa magkaon, mag-inom kamo ug magbuhat sa bisan unsang buluhaton, buhatan yung paghimaya sa Ginoo. So mo atong channel, bisan og dili man kayo paspas, ang atong gipinakaimportante niini mao ang paghimaya gyud sa atong Ginoo, mga kalanog, no. <clears throat> Dili relihiyon ang gipadako. Kaingon ang Ikaduhang Timoteo 3:15, 5, adunay nagbaton sa dagway tinuohan apan nagpahimakak sa gahom niini. So dili magpulos. Santiago 1:26, kung ang usa ka tawo di maayo mopugong sa iyang baba, unya moingog relihiyoso, di magpulos ang iyang relihiyon. So mo mga kalanog, ang ato nga tumong og tuyo ra gyud dinhi nga mapalanog nato ang gugma sa Dios, no. Secondary na lang ni atong mga ginagmay mga pinahanglan. So di man pud ta mo deny niini, mga kalanog, tungod kay kung moingon tag di ta gusto kwarta, murag bakakon ra kayo ta. 10:19 Ecclesiastes, Solomon miingon, ang salapi tubag sa daghang mga panginahanglan. Mo na nga importante pod nga naa pod tay panginabuhian. Muna nga kung mag views gani mo, mga kalanog, mga supporters, kung pwede i-views na lang po ninyo ang mga ads niining atong videos kay para nga masulit na lang yun, no? Masulit na lang yun ang inyong pagsunod. So kumusta kaniyong tanan? Si Roy Rosero dyan po sa USA. Maraming maraming salamat talaga. Walang sawang pagpasalamat sa inyo dahil sa ginintuang puso ninyo sa pag-support nito sa ating channel sa ating ministry, ating music ministry, sa ating patuloy na paggawa ng mga gawain ng ating Panginoon. So ito po si Rex Apa, magsasabing sana'y nasa magandang kalagayan po kayo. Si Roy Rosero dyan po sa USA. Regards po sa mga kapatid natin dyan sa USA. Pag may gusto pang mag-support nitong ating ministry, dahil nangangailangan pa talaga tayo ng mga gamit. Hanggang ngayon, wala pa tayong laptop, wala pa tayong mga projector na magamit sa ating ministry. Pero maghintay lang tayo. Baka may provide lang ang Diyos sa atin balang araw. Okay, shout out pahiluna mga kalanog kay niana po tayo hisgutan karon sa atong video, no? Shout out diha Sister Sulis sa Kidapawan. So mahinaot kong naa nakasama yung panglawas. So before ta moadto sa unahan, mga kalanog, magampo tag makadyot alang sa pagpangayo kaalam sa Dios. Talay ko silimbon nga Dios na ikaw sa kalangitan. Salamat sa kusog kabaskog langitong kaalam nga among naangkon. Panalangin ang mga magbiyos ni ini nga sila usab mapanlanginan mga balatian sa pisikal, balatian sa espirituhanon, masabtan nila ang ubang mga butang nga akong ika-share usab dinhi pinaagi kanimo, Dios. Sister Sulis, sa iya nga pagbalatian, ikaw makapakamaayo ngadto kaniya nga makabaton siya kaayuhan aron makapadayon sa pagpanginabuhi, makasuportar ginagmay sa atong niini nga atong ministry. Salamat sa pagdaswag mo gitugyan, salamatan ta sa Jesus. Amen. Moanhi ta, mga kalanog, na pod sa usa ka prinsipyo nga ato pud ning sagnon tungod kay ang mga Seventh Adventist uban sa mga kaubanan nagtuo ta sa sinultihan ni Ellen G. White tungod kay ato nga giisip nga siya usa ka propeta, dili sa pangalan nga mabasa sa Biblia kung dili tungod sa mga ilhanan nga naa niya, no? Kay usa ka propeta mag-ila nga nay sugo, Unang Korinto 14:37, no? Kung dunay maguna-una nga siya usa ka propeta, kinahanglan nga motuo siya nga dunay mga sugo. Mao ni ang ilhanan sa mga propeta. Nya dili pod nato ikaingon nga dili propeta kay dili mabasa sa Biblia, kay og basihan mga propeta, Unang Samuel 15, pag ginidawat ining maong hagit nako nga kung di mo motuo nga si Ellen G. White propeta kay wa mabasa sa Biblia, hinganli ninyo ni kamo nga gusto gyud litra por litra nga mabasa sa Biblia ang pangalan sa propeta, kay kanang Unang Samuel 15 panon man sa propeta. Hinganli ninyo na usag-usa.
No, kung di pa motuo ang pangalan ni Ellen G. White wala man masulat sa Biblia. Kanang naa sa Biblia na gani mismo wa man gani masulat. So ilhanan, mga kalanog, ilhanan, dili kay pangalan. Kay kung pangalan basihan, kita karon nangalagad nahuman na ang Biblia, bisan pa ning mga Romano Katoliko. Wa gyud mga luwas kung pangalan ang basihan nga nasulat sa Biblia. Mao ni nga atong hisgutan karon, mga kalanog, dinhi sa atong edisyon sa atong video. Dunay mga prinsipyo nga nag-reject sa Biblia, motuo katunga, nya motuo dili po motuo katunga. Murag ang ilang prinsipyo nga ang Biblia kuno dili detalyado. Kung duna sila pangitaon nga di na nila mabasa sa Biblia, mobalhin nag mga libro kay matud pa nila ang Biblia dili kuno detalyado. Na si Ellen G. White nagsulti, Selected Messages Book 2, page 85, ingon pa niya, "I am happy and harmony with you in your work when you present the Bible and the Bible alone." O, nya, ingon pa dito sa libro nga kining ni ang mga kalanog nga akong kuhaon. Kini nga libro sulat gihapon ni Ellen G. White nga matod pa dinhi sa iyang sinultihan dinhi. Atong tan-aw ni nga usa ka sinulat niya dinhi. Dinhi sa The Great Controversy, page 125, mga kalanog. Ningon pa dinhi, "He showed that the decrees of the church are of no authority when in opposition to the commands of God and maintaining the great Protestant principle that the Bible and the Bible only is the rule of faith and practice." Only Bible only. Mao ni, mga kalanog, The Great Controversy. Mao ni ang iyang gisulti. Only. Pero mangutana ang uban, ngano man lagi nga og only the Bible, nganong nigamit man mo sinulat ni Ellen G. White? Simple. Ang libro ni Ellen G. White wala gamita sa Seventh Adventist tungod kay another Bible. Ang sinulat ni Ellen G. White, mga kalanog, nag-support sa Biblia. Munang dunay mga tao nga masubrahan na pod nga di na motuo sa Biblia kay ang Ellen G. White na hinuoy gituohan, mao na nay mali. Kay matod pa nila, spirit of prophecy. So wrong concept pod na siya, mga kalanog, nga naman dili ang sinulat ni Ellen G. White mo spirit of prophecy niya. Revelation chapter 19 verse 10, naingon dinhi, "And I fell at his feet to worship him, and he said to me, 'Do not do that. I am a fellow servant of yours and your brethren who hold the testimony of Jesus.'"
Worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Kining mga kaigsuonan mo natong uban nga nanggula na sa Seventh Adventist Church tungod kay ang ilang gipadako pagayo ang basaw na ni Ellen G. White dili na na pud mao. Kay kung mao na, mahimo na na siyang another Bible. Unya sumala sa mga sinulat sa mga editors, sa mga writers, Counsels on Writers, page 50, mga kalanog, nag-ingon, "Attitude to those cling to have new light, cling close to your Bible. For its sacred truth purified the mind, text by text." Teksto por teksto. Diya kita sa Bible. Nya karon moadto ta sa giingon nila nga dili kuno detalyado, mga kalanog. Nya hinumdumi nga dinhi sa Biblia, Unang Samuel 15 versikulo 23 ngaris 26, mga kalanog, mao ni ang gisulti. "For rebellion is as the sin of divination." Ang pagsukol maoy sala sama sa lumay. Kanang lumay, mga igsuon, mga kalanog, daghan ang mabiktima ana, nga naman mosunod man kay malumay. Mao na nga kana di ang pagrebelde usa di na kasala. Unsa may sala? Because you have rejected the word of the Lord, He has also rejected you from being king. Si Saulo gi-reject nga naman kay gi-reject niya ang pulong sa Dios. 24. Then so Saul said to Samuel, "I have sinned. I have indeed transgressed the command of the Lord and your words, because I feared the people and listened to their voice." Ingon pa siya, nakasala ko kay akong gilapas ang imong pulong ug ang pulong sa Dios kay naminaw ko sa mga tao. Mao na nga mali na kung concept na sa mga tao imong sundon, perti nang mali ah. Unang Buhat 5:29, unahon na pagsugot ang Dios inay sa tao. Sa 25, "Now therefore please pardon my sin and return with me that I may worship the Lord." 26, mo ni lisod nga sala, mga igsuon. Ingon pa dinhi. But Samuel said to Saul, "I will not return with you, for you have rejected the word of the Lord, and the Lord has rejected you from being king over Israel." Unsa hinungdan nga gi-reject siya, mga kalanog? Ang iya yung pag-reject sa pulong sa Dios. Kay ang sala nga tanan mapasaylo, mga kalanog. 1:18 sa Isayas. Pero usa ra gyud ka sala di mapasaylo, kanang imo nang i-reject ang pulong sa Dios. Nga unsay sulti sa pulong sa Dios? Mangayo kag pasaylo kung ikaw makasala. Ang pag-reject sa pulong sa Dios, dili na ka mangayo pasaylo man. Di naman ka motuo sa pulong sa Dios.
Ngayon pa nila ang Biblia, mga kalanog, dili kuno detailed. Duna may mga butang gud, mga kalanog, nga dili na angay nga idetalye. Kay dili man inana ang Biblia. Ingon ang 8:9 sa Proverbio, alang kanila nga daghag natun-an, kini sayon kaayong sabton. Dali kayong masabtan. Dunay gisulti ang Biblia nga dili detalyado pero nagdalag unod nga angay nimong sabton. Mindset ba? Parehas pananglitan, mga kalanog, niini. Genesis chapter 1, chapter 2, verse 24 25. "For this cause a man shall leave his father and his mother, and shall cleave to his wife, and they shall become one flesh." Sa 25, "And the man and his wife were both naked and were not ashamed." Gisulti dinhi, og ang lalaki og ang babae mga hubo ug wa sila maulaw. Karon og imo pa ning idetalye kay naghubo man ang babae, naghubo mang lalaki, nya wa sila maulaw, nagunsa man ni sila? Mangutana na pud ka. Gusto na po nimong idetalye. Parehas pananglitan sa Ezekiel 16, 24 ngadto sa 25. Nga ikaw nagpalabis imong pakighilawas ug ikaw nibilangkad ug ikaw nadani sa mga Ehiptohanon nga mga dagko ug unod. Mangutana na po ka, unsa man ang unod sa taga-Ehipto? Unsa man ang babae nagbilangkad? Magunsa man na sila? Murag gusto pa gyud nimo ba nga tuki-tukiyon pa gyud? Nya parehas pananglitan, ang babae gikasal, nagminyo, nya nagdulog, nya paghuman nabuntis. Mangutana na po ka, nganong nabuntis man na? Mao na <laughs> dili na angay. Unang dunay mga wala masulat sa Biblia pero ang Biblia nagtug-an kabahin sa moabutay. Parehas pananglitan ang cellphone. Wa pa may cellphone sa una. Sa Biblia di ka kabasag cellphone. Sa ato pa dili detalyado. Unsa ang pagkadetalyado ang Biblia na human per century pa, unya karon na nang gawas, karong mga panahon na nang gawas nga wala na makarga sa Biblia. Pero ang Biblia nagsulti na daan nga naay moabot pero wala hinganli. Inana ka detalyado ang Biblia, mga kalanog. Pananglitan, Lucas 10:20. Ayaw mo kalipay nga ang espiritu nga dautan motuo ninyo. Kalipay hinuon mo nga ang inyong pangalan nasulat didto sa langit. Nakaron kay nasulat man didto sa langit, wa man sa Biblia, di ka motuo ini. Kay dili detalyado. Gisulti kay sa Biblia nga tuwa sa langit. Daniel 12:4, muuswag ang kahibalo, muuswag ang kaalam, gisulti na. O naay ni abot pero wa nganli. Adi na po ka motuo kay ipadetalye gyud. Ang isulat pa nimong cellphone sa Biblia nga ang Biblia nahuman naman atong milabay pang mga first century.
Mao nay usa nga atong pamalandungan nga dunay mga prinsipyo sa mga tawo nga nibiya na sa Biblia kay niadto na sa Spirit of Prophecy kuno ang mga sinulat ni Ellen G. White. Di gid ka kabasa nga ang sinulat ni Ellen G. White mao ang Spirit of Prophecy. Kay kung makabasa man, kinsa man mo nga mga nag-opsyon, makabasa man galing mo, makatabla mo nga man. Kay sa Biblia 19 sa Revelation, ang Spirit of Prophecy ang kang Kristo. Si Ellen G. White nagsulti sa katapusan, makalam, Story of Hope, no? Gamay nga libro pero dunay dakong impormasyon. Yung panini page 43. Hindi. He commanded Moses, ang Diyos ni maklanog, He commanded Moses to write judgment and laws by God's divine instruction, giving detailed direction regarding what He required them to do. Detailed, detalyado. Si Ellen G. White nagsulti. Mao nang si Ellen G. White believe sa Biblia. Steps to Christ, page 69. Do you ask why I believe Jesus Christ? Because Jesus Christ is my divine Savior. Do you ask why I believe the Bible? Because the Bible is the voice of God for me. Mao nang ang Biblia, tingog kuno sa Dios. Ayaw kalimot pag-like, i-share o i-subscribe sa mga kalanog. Kining inyong igsoon, Brother Rex Apa, magaingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan.